Ano nga eh.
Maasahan. Puting-puti oh. Ano ba to, boysen?
Boysen yan ya.
Kaya palang puti eh.
Ano yan?
Oo, oh, parang color de caras pero ibang pagkaano niya.
Gloss. Kaya, ano yan? Makintab yan kasi gloss yan eh.
Oo. Ang ganda. Yun lang doon problema doon sa likod eh. Sa C R eh.
Wala na.
Kaya nga, yung tagas-tagas doon.
Binakos ko na kanina. Yan, sarap yan.
Ha?
Sarap.
Siyempre, sarap yan. Gusto yan.
Yan, sarap yan.
Tagay mo si boss.
Ang sarap.
Yo.
Tagay mo si boss.
Pre, sarap oh.
Oh. Maaga pa.
Maaga pa daw. Para patagayin mo, para madali yan, ano, makakuha tayo ng isang alak pa.
<laughs> Bayad. Bilisan mo, inaantok na yung amo mo, pre. <laughs>
Doon pa.
Delikado dyan kay wiring.
Sa ilalim.
Kaya nga, mga wires talaga.
Yung, yung doon sa amin, yung anang ilaw, tinitingnan ko, pag umusok ko, bunutin ko talaga eh.
Tapos dito pa. Galing, oh.
Yung isa eh.
Hmm.
Kasi, ano na eh, parang nasunog
Delikado ng mga wires.
Luma na yan.
na yung wire. Yung doon sa akin.
Luma.
Oo. Delikado ng mga ano. Yun nga din yung gusto kong sabihin din kay tatay na naman. Sunod.
Wiring.
Pati nga din.